Alam niyo ba guys, si Poki kagabi ay nagsuka. Sumuka siya ng dilaw. Wala namang un- anything na unusual. Okay naman si Poki. Oh, sumuka siya ng dilaw. Sobrang takot ko kagabi. Kasi marami akong napapanood na pag nagsuka ng dilaw, eh ano na, delikado. So, binantayan ko si Poki kung magiging matamlay ba siya o hindi na siya kakain, ganyan. So far, okay naman. Kumain pa din. Naging masigla pa din. Siguro yung pagsuka niya ng dilaw is may nakain siyang hindi maganda. Kasi kumain siya ng damo sa labas. Damo. Yun siguro yung reason. Eh, mabuti na isuka niya. No, Pox? Grabe, Pox. Huwag ka magkakasakit, Pox. Ang mahal-mahal ng gamutan ng aso. Mas mahal pang gamutan ng aso kaysa sa tao. Please. Hmm. Wawa ako pag nagkasakit ka. Hmm, mahal-mahal ng gamutan eh. Mas mahal pa ang gamot mo kaysa sa gamot ng tao. Alam mo yun? Ha? Mas mahal ang gamutan ng aso. No? Kaya, huwag ka magkakasakit ha. Hmm? Huwag ka magkakasakit ha. Okay? Hmm. Alam mo nung nagkasakit ka nun eh, halos nagkautang-utang ako sa amo natin para maipagamot ka lang. Kaya huwag kang magkakasakit na ha. Kung magkakasakit ka ulit, ay nako. Wala tayong pambayad sa vet. Gusto mo? Tapos eh, kukunin ka nila. Ikaw na yung pambabayad. Oh, kaya huwag kang magkakasakit ha. Please. Mm, please. Huwag kang magkakasakit. Kasi pag nagkasakit ka, wawa ako. Mm. Wawa ako pag nagkasakit ang Poki. Mm. Mm. Love you. Love you, love you, love you. I love you, love you, love you. I love you. <laughs>